Nagutom nga pala ako ngayong gabi, kaya naman naghanap ako ng pwedeng kainan na malapit lang dito sa amin. At napunta nga ako dito sa Barangay Carillo, Hagonoy, Bulacan. Marami din ako nakitang mga nakaparadang sasakyan sa harapan.
Kan. At syempre,
Siyempre, dahil tinatambayan yan, paniguradong masarap yan.
Picture ako po kayo, okay lang.
Okay. <laughs>
Magre-refill lang ako sa
Wow. Okay.
Really amang.
Ay, ganun po. Thank you. <laughs> Wow. O, diba? May free pa na sisig. Thank you so much. Magkano nga ulit to?
Alin?
Magkano yung order ko na to?
eighty-five.
eighty-five. Wow, overload oh. Dami. And then, pag nag-order sa inyo ng ganito, yung sisig, ninety.
ninety.
Ang dami. Kaya ko ba itong ubusin? <laughs> Salamat po. Grabe. Ang laki. Sulit yung bayad nyo, guys. Wow. Tikman natin tong sisig.
Tangina, iba ka talaga, boss. Ha? Oo, mainam yun.
Sarap. Yung serving sila pang dalawa.
Wala namang hindi mainam na manok yun. Ha? Tare?
Narito nga pala yung list ng foods na pwede nyo orderin dito. Mayroon silang spam with egg and rice na eighty-five pesos, chicken hotdog with rice na sixty pesos, chicken fillet with rice na eighty pesos, longganisa with egg na eighty-five pesos,
longganisa, tonkatsu with rice sa seventy-five pesos,
sisig with rice na ninety pesos, tapa with rice na eighty-five pesos, tapa sisig na ninety pesos, at syempre, yung in-order ko na Hungarian sausage with rice na eighty-five pesos lang.
talaga
Talaga nga naman sa halagang eighty-five pesos ay busog na busog na ako. Sulit na sulit at murang-mura, diba?
at
At talaga namang hindi ka mabibitin dito dahil napakarami ng kanilang servings. Kaya naman kung bigla rin kayong nagutom ngayong gabi at naghahanap kayo ng pwedeng kainan na mura at masarap,
kaya na sulit na sulit at kaya ng budget.
pasyalan nyo din si Amang.
Kung galing kayo ng Parong-Parong, madadaanan nyo lang to bago dumating ng Barangay Hall.
At lala
Kung galing naman kayo sa iba, lalagpasan nyo lang ang Barangay Hall ng Carillo at makikita nyo na sila. Grabe talaga nga naman, solve na solve ako dito. Satisfied talaga ang cravings ko ngayong gabi.
B.
Buti na lang nakita ko tong si Amang.
Alin?
Kung vlogger ka or content creator, pwede ka mag-post ng sticker dito. Kung wala kang sticker, picture mo na lang.
Kung
Okay na yan. Ayun guys, so pauwi na nga ako and marami pa rin dumarating. See you sa next video!